Isang lalaking nanghihina ang natagpuan sa isang ilog sa Negros Oriental. Hindi kalayuan mula sa lalaki, natagpuan naman ang bangkay ng isang dalagita. Ang biktima, hubad at may mga sugat sa katawan. Ano nga ba ang nangyari sa dalawa?
Isang lalaking nanghihina ang natagpuan sa isang ilog sa Negros Oriental at sinasabi sa hindi kalayuan mula sa lalaki ay natagpuan naman ang katawan ng isang dalagita. Ang biktima ay sinasabing wala ng saplot at may mga sugat sa katawan. Ano nga ba ang nangyari sa dalaga? Papaano nga ba ang inakalang paghingi ng tulong ay mauuwi sa isang trahedya? Paano nasikmura ng sospek na gawin ang krimen sa biktima? Kung ano ang mga iyon, alamin natin sa pagpapatuloy ng kwento. Ikadalawamput dalawa ng Hulyo taong twenty twenty-three, habang binabagtas ng dalawang binatilyo ang tabing ilog sa Barangay Ilaya sa Tayasan sa Negros Oriental, namataan nila ang isang lalaki kung saan ito ay sugatan at noon din ay animong nag-aagaw buhay na nakapatong sa bato. Ayon sa nakakita, ang lalaki ay humihingi ng tulong dahil mayroon daw umanong humahabol sa kanya, kaya naman agad silang humingi ng tulong sa barangay. Ang lalaki ay kinilala sa pangalang Mitchel Diego, tatlumpu't anim na taong gulang at residente ng Tayasan, Negros Oriental. Ayon kay Mitchel, may mga humabol umano sa kanyang mga armadong lalaki at sa pagtakas niya mula sa mga ito niya natamo ang mga sugat at ito rin ang sinabi niyang dahilan kung bakit siya nahulog sa ilog. Ngunit habang nakasakay sa ambulansya na patungo sa ospital ay doon na may inamin si Mitchel. Sinabi niya na nakapas lang siya at inutos niya sa kasama niya sa ambulansya na gumagamot sa mga sugat niya na pakisabi ang katotohanan iyon sa mga pulis. Inamin din niya na isang babae ang kanyang pinaslang at iyon ay sa Valencia. Kaya naman nakipag-ordina ang pulis sa nasabing lugar. Agad namang hinanap ang nasabing katawan, ngunit hindi iyon nakita ng mga otoridad. Kinabukasan, tinanong si Mitchel ng mga pulis kung tunay nga ang sinasabi niya dahil sa wala nga nakita ang mga pulis sa lugar na sinabi ni Mitchel. At doon ay sinabi ni Mitchel na hindi niya sinasadyang tapusin ang buhay ng babae dahil dagdag pa niya ay bangag na bangag lamang siya ng mga araw na iyon. Kaya naman nagsuwestiyon siya na sasama sa mga pulis. Kaya naman ang otoridad ay agad na humingi ng paalam sa doktor upang payagan lumabas si Mitchel. Agad na nagtungo ang mga pulis kasama si Mitchel sa bayan ng Valencia at doon ay tinuro ng sospek ang lugar. Kaya naman pinuntahan na ito ng mga pulis.
Sa barangay Cayjocan, Valencia, Negros Oriental, isang katawan ng babae ang natagpuan. Wala itong saplot at naaagnas na rin ang mukha. Kapansin-pansin din ang bakas ng pagkakasakal sa leeg ng biktima. Ayon sa mga pulis, nasa dalawang araw nang walang buhay ang biktima dahil sa may nakita ng uod sa mukha nito. Nang tanungin ng pulis ang sinasabing kapatid ng biktima, sinabi nito na ikadalawamput isa ng Hulyo ng umaga nang huli niyang makita ang kapatid niya. Kinilala naman ang biktima bilang si Anna Jane de la Cruz na labing pitong taong gulang. Ayon sa resulta ng post-mortem examination na isinagawa sa katawan ng biktima, sinasabing asphyxia o pagkakasakal at hypothermia o matagal na pagkakalantad sa malamig na temperatura ang naging mga sanhi ng kawalan ng buhay ng biktima. Si Anna Jane ay pang-apat sa limang magkakapatid. Nag-aaral at magsisenior high na sana ito. Ngunit nangyari ang mga hindi inaasahang insidente. Pangarap umano nito na maging isang nurse upang makatulong sa pamilya at ibang tao. Taong twenty twenty nang maulila sila sa ama at taong twenty twenty-one nakilala ng kanilang ina na si Annalyn ang isang lalaki na nagngangalang Mitchel Diego. Ayon sa kapatid ng biktima, tinuturing nilang parang amain ang sospek. Dagdag pa niya, naniwala rin kay Mitchel kahit ang mga kapitbahay nila dahil sa marunong at magaling itong makisama, mabait at maasikaso. Ikalabimpito ng Hulyo taong twenty twenty-three, isinugod sa ospital si Annalyn sa Dumaguete City sa Negros Oriental dahil sa sakit na anemia. Nang mga sandaling iyon, kailangan nilang bilhin agad ang mga gamot na kailangan ni Annalyn. Dagdag pa ng doktor na tumingin dito ay kailangan itong masalinan agad ng dugo upang maiwasan ang mas lalong paggrabe ng lagay ng pasyente. Dahil sa sitwasyon, nagpaalam si Mitchel na hihingi ito ng tulong sa mga kaibigan nito para mayroong maipambayad sa ospital. Niyaya nito si Ana na sumama dahil hihingi sila ng tulong. Sabi nito ay magtutungo sila sa Valencia bandang alas sais kuwarenta y singko ng umaga. Matapos ang ilang oras, bumalik mag-isa sa ospital si Mitchel upang sabihin na nakakuha na ito ng pera at ng mga sandaling iyon ay napanatag si Annalyn nang malaman niya na umuwi na ang kanyang anak na si Ana. Ngunit kinagabihan, nalaman ng kapatid ni Ana na si Jason na hindi pa nakakauwi ang kanyang kapatid. Naghanap sila kung saan-saan at nagtanong-tanong na rin sila sa mga kabarkada nito. Ngunit wala sa mga ito ang nakakita kay Ana at bigo silang matunton ang dalaga.
Dahil dito, ipinaalam nila sa inang si Annalyn ang pagkawala ni Ana at doon ay naging suwestyon ng ina na i-report na sa mga pulis ang nangyayari. Sa pagpapatuloy ng kwento, noon ngang ikadalawamput dalawa ng Hulyo, nagpatuloy ang pamilya sa paghahanap sa nawawalang si Anna Jane. Samantala, hapon ng kaparehong oras, natagpuan ng dalawang lalaking naglalakad sa may tabing ilog ang asawa ni Annalyn na sugatan at nanghihina. At nang aminin na nito ang ginawa nitong krimen, nagtungo ang mga pulis kung nasaan ang katawan ng biktima. Natagpuan ang katawan ni Ana sa masukal na bahagi ng Valencia at labis ang pinaghihinagpis ng ina nitong si Annalyn nang malaman niya ang nangyari sa kanyang anak. Hindi makapaniwala ang pamilya ng biktima kung papaano nagawang tapusin ng amain nitong si Mitchel ang buhay ni Anna Jane. Ayon sa investigasyon, ang huling nakasama ni Ana ay si Mitchel. Ngunit ng ikadalawamput tatlo ng Hulyo, wala na itong buhay nang matagpuan. Ayon pa rito, sakay sina Mitchel at Ana ng motorsiklo nang makarating sila sa masukal na bahagi ng Kadyokan sa bayan ng Valencia. Ayon pa sa investigasyon ng mga pulis, habang naglalakad, hinatak ni Mitchel si Anna Jane sa gitna ng gubat at dito na ginawa ng sospek ang maitim nitong balak. Sinasabing nanlaban pa ang biktima at bakas ito sa mga natamo nitong gasgas at doon nga ay ginalaw na ang biktima. Matapos ang paggalaw, sinakal ng sospek ang biktima hanggang sa malagutan ito ng hininga. Matapos ang insidente, umalis ang sospek na tila walang nangyari at nagawa pa nitong magtungo sa ospital kung saan nagpapagaling si Annalyn. Dahil sa ginawang pag-amin ng sospek sa krimen, tuluyan itong inaresto ng mga pulisya. Batay sa salaysay ni Mitchel, hindi niya sinasadya ang nangyari. Nagamit lamang umano siya ng ipinagbabawal na gamot ng umaga na iyon, kaya nagawa niya ang krimen. At nang makonsensya na siya ay inamin na niya ang kasalanang ginawa niya. Dagdag pa niya, sising-sisi siya sa nangyari dahil parang anak na rin ang trato niya kay Anna Jane. Nahaharap naman sa kasong pagpatay at panghahalay ang sospek. Kasalukuyan itong nasa kustodiya ng Valencia Municipal Police Station. Ikadalawamput apat ng Hulyo taong kasalukuyan, tatlong araw matapos huling makita ni Annalyn ang anak, muli niyang nasilayan si Anna Jane. Ngunit sa mga oras na iyon ay wala na itong buhay. Sa investigasyon ng mga pulis, hindi makatotohanan ang pahayag ng sospek na ang biktima mismo ang nag-ayang makipagtalik at nagsabi na pasangin na lamang ito. Sa record naman ng pulisya, napag-alaman na dati na ring naireklamo ang sospek dahil sa ginawa nitong panghihipo at pagnanakaw, at ito'y batay na rin mismo sa pahayag ng mga kamag-anak nito. Kahit na din daw umano ang bunsong kapatid ni Anna Jane ay hinipuan din ng salarin batay sa salaysay ng kapatid na si Jason. Ngunit itinanggi ito ng sospek. Dagdag pa ni Mitchel, sana dumating ang araw na mapatawad siya ng pamilya ni na Annalyn dahil nais niyang humingi ng tawad. Dagdag pa niya, ang dahilan kung bakit siya sumuko ay dahil sa nais niyang panagutan ang kasalanan na nagawa niya. Matinding galit ang naramdaman ng pamilya de la Cruz dahil sa matinding sinapit ni Anna Jane. Hindi sukat akalain na sa kamay mismo ng itinuring nilang ama magwawakas ang buhay ng biktimang dalaga. Nitong ikalabing isa nga lamang ng Agosto taong twenty twenty-three, pumanaw na rin si Annalyn na ina ni Anna Jane dahil sa sakit nitong anemia. Ang kaanak naman ni Anna Jane ay nangungulila pa rin dahil sa maagang pagkawala ng dalaga. Sa panahon ngayon, tila isang pagsubok na rin talaga ang makahanap ng isang taong tunay na mapagkakatiwalaan dahil minsan ang taong inakala nating mabait, may mabuting intensyon, magaling makisama at palakaibigan ay siya palang tao na magpaparanas din sa atin ng isang pangyayaring hindi natin aakalain. Sa kwento ni Anna Jane at ng kanyang pamilya, masasalamin natin kung papaanong ang tiwala ng isang pamilya ay sinira ng isang taong sampid lamang sa pamilya. Makikita rin natin kung paanong ang desisyon sa buhay ni Mitchel ay naimpluwensyahan ng bawal na gamot. Nasabihin man niyang pinagsisisihan niya ang mga bagay na nagawa niya, mali pa rin iyon dahil buhay ng inosenteng dalaga ang kinuha niya. Ang sinapit sana ng biktima ay maging aral sa atin lahat na lalo na tayo mag-ingat sa kahit anong sirkumstansya. Huwag natin ibigay ang ating lubos na tiwala sa kahit kanino, lalo na sa mga taong hindi natin lubos na kilala. Ingatan po natin ang ating sarili, lalo na ang ating pamilya, dahil ang mga masasamang loob ay andyan lang, matyagang nagmamasid at nag-aabang sa kanilang susunod na biktima. So ngayon, alam mo na ha.